Panglimang yugto sa Ekspedisyon Antarktika ni Ernest Shackleton. Sa nakaraan, sa pagkakakulong ng bapor na Endurance sa mga nagdikit-dikit na yelo sa karagatan, nauwi ito sa pagkakawasak ng katawan nito hanggang sa tuluyan na itong lumubog pailalim sa kaunggan ng karagatan. Dahil dito, ang kaligtasan na ng bawat buhay ang pangunahing mahalaga sa isip ni Ernest. Habang sila'y nasa kalagitnaan ng mabagsik na panahon sa nagngingitngit na karagatan, nangunguna sa pakay nila ang umalis sa kinaroroonan nila at makapunta sa pinakamalapit na lupang isla. Mayroon silang tatlong mga bangka at dito na nakasalalay lahat ng pag-asa pa nilang makalayo doon at makaligtas. Lumarga silang naglayag na nakipagsapalaran sa hindi napaghahandaang pagbabago-bago ng tiyempo sa dagat. Nagkampo sila sa yelo kapag gabi at naglayag sila sa tubig kapag araw. Hindi sila huminto hanggat nakikita pa rin nila ang direksyong patutunguhan nila. 7 araw at 7 gabi sila sa tatlong bangka sa gitna ng karagatan. Sinagupa nila ang mga gabundok na mga alon, lumaban sila sa nakakapanginig na lamig, pagod, gutom at uhaw. 3 araw na hindi tumikim ng idlip o umalis man lang sa kanyang pwesto sa bangka si Shackleton upang nakikita siyang walang takot at mapanatili ang tibay ng loob ng kanyang mga kasama. Isa sa mga kasama nila ang bumagsak na ang espiritu niya sa nerbiyos at takot. Ang mga sandaling ito noong inaalala ni Shackleton ito sa kanyang diary, sinabi niya roon ang katotohanan ng kanyang kalooban. Nagduda siya noon na maliligtasan pa nila ang gabing iyon. Mayroon na sa kanila noon ang hindi na nakakaramdam ang ibang bahagi ng kanyang katawan dahil sa pagkakababad sa tubig. Isa sa mga ito si Blackie at ang lamig ay nanigas na sa kanyang paa. Sa pagdilim ng araw na iyon, ang wari nila'y parang wala pa ring posibilidad na mapalapit sila sa lupa. Pakiwari ni Ernest ay nagsisimula nang nawawala ang katinuan at lakas ng kanyang mga kasama. Sa pagtingin niya sa kanilang mga mukha ay para ng multo at nag-aalinlangan siya na malalagpasan pa ng mga ito ang gabing iyon. Noong magbitak ang araw, nakita ni Frank Wild na buhay pa ang lahat ng mga ito. Subalit ang kanilang kalooban na makisagupa sa dagat ay napapawi na. Sa walang hangganang tanawing yelo, sinikap ni Ernest ang magmanman sa kaduluduluan ng kanyang paningin noong bigla sa di kalayuan lumitaw ang Elephant Island. Si Worsley na noon ay walang katulog-tulog na nanatili sa timon ay maliksing umakto. Agad niyang ginabayan ang tatlong bangka papunta sa isla na noon ay nababalutan ng ulap. Sa wakas, sa 7th araw nila sa karagatan, pumasok ang tatlong bangka sa tubig na pumalibot sa isla. Naghanap ng ligtas na pagbababaan nila si Worsley.
At sa kabila ng kapaguran, gutom at hirap, noong mag-ika-15 ng Abril 1916, 1916, nakarating silang lahat sa pinakahilagang bahagi ng Elephant Island. Noong makarating sila sa isla, ibinigay nila kay Blackie, siya si Perce Blackborough, ang parangal na siya ang kauna-unahang taong bumaba at umapak sa pampang ng Elephant Island. 497 araw ang lumipas mula noong sila ay lumuwas sa Grytviken na siyang pinagsimulan ng kanilang ekspedisyon noong sila ay nakarating sa punto ng Cape Valentine sa Elephant Island. Napangalanan ang islang ito sa mapa na Elephant Island dahil kahambing ng porma nito ang ulo ng elepante. Bagaman mayroon din iyong mga sumulat sa kasaysayan na nagsasabi na ang pinagmulan ng pangalan na ito ay dahil dito nakakita si Kapitan George Powell noong 1821, 1821 ng mga hayop sa dagat na tinaguriang elephant seals, mga malalaking hayop na ang itsura ay kahalintulad ng dugong. Iyong kanilang pagdating doon ang kauna-unahan nilang pagyapak muli sa lupa pagkatapos ng mahabang panahon na sila'y nasa bapor, sa yelo at sa bangka na naglalayag. Nalipuno sila ng halo-halong damdamin. Naghagakhakan sila sa labis na katuwaan noong nakaramdam sila ng lupa sa kanilang inaapakan. Pumulot sila ng mga bato, nagkamal sila ng mga buhangin upang damhin lamang ang mga ito. Sa mga saglit na iyon, para baga ginto ang kahalagahan ng mga ito. Nakalapag na sila sa lupa, subalit marami sa kanila noon ang nahihirapan at may mga sakit sa kanilang mga katawan. Nagkanerbyo si Robert Hudson habang sila'y nasa lakbayan. Iyong sobra nilang kagalakan na sila'y buhay pagkaraan ng sukdulang pahirap na dinanas nila sa mga nakaraang araw, ito ang naging sanhi na para silang pansamantalang nabaliw. May isa pa na kumuha ng palakol. Sa diary ni Worthy, isang siyentipiko na kasama nila, isinulat niya ang kanyang bersyon sa nagaganap sa sandaling iyon at inilarawan niya ang kakatwang kaganapan na pagpatay nila ng seal na walang ibang dahilan kundi ang basta pumatay lamang. Pagkilos na walang saysay, kundi kabaliwan. Hinayaan muna sila ni Shackleton. Hindi niya sila pinigilan kaagad. Pero hindi naglaon ay pinahinto niya ang kanilang kaguluhan at napabalik niya ang disiplina sa kanila. Sa unang pagkakataon, nakakain ng mainit na pagkain ang mga tao makalipas ng pagkagutom nila ng 5 araw. Pagkatapos ay pinagpahinga at pinatulog ni Ernest ang mga ito.
Naatake sa puso ang inhinyero na si Louis Rickinson noong nakarating sila sa isla. Maigi na lamang at unti-unti ring gumaling ito. Hindi nagtagal at inoperahan ng dalawang surhano na si McLean at McIlroy ang paa ni Blackie na noon ay kinain na ng lamig. Sa mga sumunod na araw nila sa Elephant Island, naipahawak kay Frank Wild ang pagmanehar sa kampo. Sa kabila ng dagsa at sari-saring pinagkaabalahan nito, nakayanan naman ni Frank Wild na ayusin ang mga ito. Noong dumating sila sa isla, sagsag na ang kondisyon ng tatlong bangka, ang James Caird, Stancomb Wills at Dudley Docker. Subalit ang mga ito ang naging paniguro nila sa kanilang pag-asa, kaya't iningatan nila ang mga ito na ipinasantabi. Nanatili sila ng dalawang gabi doon sa punto ng pampang na pinagbabaan nilang una, ang Cape Valentine. Pagkatapos ay lumipat sila na pumunta sa takdang sa may dulo ng bundok na yelo. Nagtayo sila ng pansamantalang kampo doon, doon sa maliit at makitid na batuhan. Tinawag nila ang lugar na iyon ng Point Wild. Isang linggo ang lumipas mula noong dumating sila doon sa isla. Ipinasya ni Ernest na magsagawa siya ng biyahe para humingi ng saklolo sa South Georgia. Alam niya na may estasyon ng bahay katayan ng balyena doon. Alam din niya na wala silang mahihintay na saklolo sa isla kung hindi siya gagalaw. Pagdating pa lamang nila noon, naisip niya na ito. Subalit kinimkim niya muna ito ng pansarili habang hinayaan niyang makapahinga ang mga kasama niya at nang mabawi nila ang kanilang lakas at sigla bago niya kausapin ang mga ito. Nagplano siya na puntahan niya ang estasyon ng mga balyenero doon sa estasyon na tinatawag na Stromness doon sa South Georgia. Humigit kumulang sa 800 milya ang kalayo ng kanyang lalakbayin. Ang distansya ay mula doon sa isla ng Elepante hanggang sa Stromness. At lalakbay siya muli sa mabagsik na karagatan, siya ring karagatan na katatapos lamang nilang maalpasan. Walang ibang lalakbayin kundi iyon. Matindi ang panganib, ang paglayag na iyon. Malawak ang karagatan at walang kasiguruhan ang tiyempo. At sa kanyang pagluwas na ito, isa sa mga bangka ang kailangang maihanda at makumpune para ito ang kanyang gamitin. Dilapidado na ang mga bangka, pare-pareho na ang mga itong nangangailangan ng seryosong pagkumpune. At ito ay nakaasa sa kakayahan ni McNish na karpintero.
Tinipon ni Ernest ang kanyang mga kasama at ipinaalam niya sa kanila ang kanyang plano. Noong tinanong niya kung sino ang gustong magboluntaryo na sumama sa kanya, bawat isa sa kanila ay nagtaas ng kamay. Batay sa diary noon na isinulat ni Frank Worsley tungkol sa sandaling ito, ang sabi niya, mayroon pa rin namang panigurado sa buhay ng ilang linggo sa isla noon. Subalit ganoon na lamang ang pagmamahal ng lahat kay Shackleton noon at ganoon na lamang din ang kanilang katapatan sa kanya na parang wala silang naranasang anuman na makakapagpamaliw sa kanilang damdaming ganoon para sa kanya. Masidhi pa rin ang kanilang tiwala na gaya noong Agosto ng 1914 na siyang pagluwas namin 2 taon na ang nakaraan. Naisip ni Ernest na mangtipon siya ng maliit na grupo na masisiguro niyang matibay at makakapagtiis na magsagawa ng misyon. Buwan noon na malala ang sama ng panahon sa karagatang babalikan nilang paglalakbayan. Walang kasiguruhan ang pagkalma ng dagat, madilim ang kalangitan, at walang hinto ang ihip ng malalakas at malayelong hangin. Masaklap isipin ang maaring kalagiman na makakatagpo nila sa kanilang isasagawa. Walang papatawarin ng pinakamaliit na pagkakamali. Buhay ang nakataya sa kanilang pakikipagsugal sa maaring iparating ng kapalaran. Subalit liban dito, wala na sila talagang iba pang magagawa. Noong ika-20 ng Abril, nagkaroon ng unos na malakas na hangin at niyebe sa kinaroroonan nilang isla. Sa hilagang silangan na banda nila, nakahilera ang mga malalaking bundok na yelo o glacier at dumausdos ang mga ito sa pagtulak ng malakas na hangin. Nakahuli sila ng dalawang seal na pumunta sa kanilang kinaroroonan. Ito ang kanilang kinatay at nilutong pagkain. Ito rin ang pinagkuhanan nila ng taba na ginamit nilang siga sa pagluluto nila at pinangsinding ilaw nila. Ang kanilang kusinero na si Charles Green ay walang pahinga at tuloy-tuloy itong nagtrabaho hanggang sa bigla na lamang siyang nawalan ng malay. Ipinadala ni Ernest ito sa toldang tinutulugan ni Charles at pinahiga nila ito. Ibinilin ni Ernest na pagpapahingain ito. Nang atas siya ng tagabantay sa tolda upang masiguro na magpapahinga ito. Isa noon si Charles sa mga kasama nila na nawawalan na ng gana at pag-asa. "Pagod na ako. Gusto ko nang matulog at hindi na magising." Minsan ay naringgan siyang nagsabi. Dahil dito, binilin ni Ernest ang mga kasama ni Charles sa tolda na hindi nila ito papayagang lumabas hanggat hindi ibilin o sabihin ng dalawang manggagamot na sina McLean at McIlroy na magaling na ito. Si Ernest ang pumalit na nagkusinero sa tiyempong iyon. Noong naramdaman niya na nabuhayan ng loob si Charles pagkatapos na nakapagpahinga ito, napaluwag ang kanyang loob at napawi ang kanyang pangamba.
Sa sumunod na araw, gumanda ng kaunti ang panahon at sinikap ni McNish na inayos at pinatibay ang bangka na James Caird. Ito ang pinakamalaki sa tatlong bangka at sumukat ang haba nito ng 7 metro at 6 na puntos. Ginawa ni McNish ng taklob na tabing ang ibabaw nito na ang ginamit ay mga takip ng kahon at mga material na galing sa daladala nilang 4 na ulnas na itinakda nila noon na gagamitin nila sa Graham Land at Wilhelmina Bay. Sa tatlong bangka, tanging ang James Caird noon ang may kakayanan pang mapatibay at makumpuni upang mailakbay sa karagatan. Pinasakan ni McNish ang mga uwang sa kahoy na katawan nito at tinalupan niya ang kanbas na bahagi nito. Ginamitan niya ito ng kanyang nilikhang pandikit mula sa pabelo ng lampara, pintura at dugo ng seal. Nilagyan niya ng pampatibay ang gulugod ng katawan ng bangka at dinagdagan niya ng tikin ang layag nito. Inayos at pinabuti niya ang takip sa ibabaw. Mayroon na namang dumating na malakas na hangin noong ika-22 ng Abril at nailipad ang isa sa kanilang kusinilya na lutuan. Ipinagpatuloy nila ang paghila ng kanilang mga kagamitan na naiwan pa sa mga bangka noon doon sa nauna nilang pinagkampuhan noong sila'y lumansad sa pampang. Naghanda sila ng tubig na gagamitin nila sa kanilang paglalakbay. Nangtipon sila ng yelo at tinunaw nila ito na ginawang tubig, pagkatapos ay inilagay nila ito sa dalawang bariles. Samantalang sila'y naghahanda ng pagbiyahe ng James Caird, sinimulan naman noong iba ang naghukay ng parang kuweba sa tagiliran ng burol na nyebe para ito ang gagawin nilang kampo. Subalit wala namang paghinto ang pagdaloy ng nyebe galing sa taas ng bundok. Kung kaya inihinto nila ang kanilang paghukay at iniba nila ang kanilang planong tirahan. Noong ika-23 ng Abril, pinili ni Ernest ang lima na kanyang isasama. Si Worsley dahil sa kakatwa niyang kahusayan sa nabigasyon. Si Crean dahil hindi lamang dagsa na ang karanasan nito sa Antarctica, kundi dahil sa napatunayan niya ng tibay ng loob at kahangahangang katangiang magmalasakit. Kinailangan niya si McNish dahil bagaman may edad na ito, magaling ito tungkol sa mga bapor at sasakyan at maliksi. Idinagdag niyang dinala si John Vincent dahil hindi lamang matipuno at malakas ito, marami siyang napapagalit ng mga kasamahan nila dahil sa pagkaugali nitong maton at sutil. Naisip ni Ernest na kapag maiwan ito, baka may pagkakataon na hindi makatiis ang mga kasama nito sa isla at magkakagulo sila doon. Pinili din niya ang isa pa na si Timothy McCarthy na masayahing kasama at may tibay ang loob, matapang at matatag sa pagtitiis.
Isa na namang bagyo ang dumating noong magpananghali at dumaloy ang yelo sa ibabaw ng tubig magmula sa kanluran at papuntang silangan. Parating na naman noon ang panahon ng taglamig at hindi na magtatagal ang mga yelo sa ibabaw ng tubig ay magdikit-dikit na. Umakyat sina Ernest at Frank Wild sa ibabaw ng burol paharap sa karagatan at inobserbahan nila ang galaw ng yelo sa karagatan. Hiwa-hiwalay pa noon ang mga nakalutang doon na yelo at ipinagpasya ni Ernest na hindi na siya dapat mag-antala pang lumuwas sa James Caird at lumargang manguha ng saklolo sa South Georgia. Sa araw na iyon, ika-23 ng buwan, ibinilin ni Ernest ang mga maiiwan nilang mga kasama kay Frank Wild. 22 iyong mga maiiwan sa Islang Elepante na pamumunuan ni Frank at sila ay maghintay ng darating na saklolo. Kumporme sa dalawa ang kanilang hihintayin. Ang maaring maligaw na mapadaang bapor o ang saklolong maaring makamit ng mga aalis. Kapag paghambingin ang tyansa ng pagdating ng saklolo sa pamamagitan ng pag-alis nina Ernest para manguha at ang paghihintay nila ng ligaw na tulong, pareho ang mga ito na walang kasiguruhan. Sila pa lamang ang mga taong naunang napadpad sa Elephant Island. Ang ibig sabihin nito ay walang napupuntang bapor sa bahaging iyon ng karagatan. Sa kabilang dako, ang isasagawa ni Ernest at ang lima niyang mga kasama na pakikipagsapalaran sa karagatan sa pamamagitan ng isang bangka at sa panahon pang labis na mabagsik ang karagatan ay lubos na mapanganib. Walang katiyakan na ang nakumpuning James Caird ay may sapat na katatagan para makayanan pa nito ang mga marahas na elementong kanilang makakasagupa sa lakbayan. Maliit at payat si Frank Wild. Nagtaas ito ng 5 talampakan at 4 na pulgada lamang. Subalit, malaki ang paggalang ng lahat ng miyembro ng ekspedisyon sa kanya. Binilin siya ni Ernest na kung sakali na hindi siya magtagumpay na makakuha ng saklolo at hindi sila makakabalik, kakailanganin na sisikapin ni Frank na dalhin lahat ang kanyang mga kasama sa isla ng panlilinlang o Deception Island sa susunod na darating na tagsibol. Sumulat si Ernest ng opisyal na habilin at pamamaalam kay Frank Wild. Ito ang kanyang nilalaman. Mahal kong kabalyero, sa sandaling hindi ko maliligtasan itong paglalakbay sa bangka papuntang Timog Georgia, gawin mo ang iyong lahat na makakaya para iligtas ang grupo. Nasa iyo ang lahat ng pamumuno, pagkaluwas ng bangka mula dito sa isla at lahat ng mga gagampanang tungkulin ay nasa iyong pamamahala.
Sa iyong pagbabalik sa Inglaterra, makipag-usap ka sa komite. Inaasahan ko na isusulat ninyo, ikaw, si Liz at Hurley, itong ekspedisyon sa libro. Nasa pag-iingat mo ang aking pinakapanig. Makikita mo sa mga ibang sulat ang mga kondisyon na napagkasunduan tungkol sa paglalahad at pagbabahagi ng kaalaman at pagpakalat ng panayam. Ikaw ang magsasaganap nito sa Inglaterra, Britanya at sa kontinente, si Hurley sa Estados Unidos. Lubos ang tiwala ko sa iyo at magpahanggang huli na ganyan. Diyos ang magbigay tibay sa iyong mga gawa at sa iyong buhay. Maari mong iparating ang aking pagmamahal sa mga tao ko at ipaalam mong ginawa ko lahat ng makakaya ko. Sumasa iyo, Ernest Shackleton. 16 na araw na naglayag ang James Caird sa karagatan. Noong ika-24 ng Abril, 1916, 1916, Lunes Santo, naihanda na nila ang James Caird na dalhin sa ibabaw ng tubig pagkatapos na naremedyohan ni McNish na kumpunihin ito at pinatibay. Nagkarga sila ng mga nakasupot na buhangin para magsilbing balast na pangbalanse sa bigat sa loob ng bangka. Nagkarga sila ng tubig na naging yelo na para sa kanilang inumin. Nagdala sila ng instrumento na kompas, sextant, angkla na panglayag, gamit na pangsukat sa bilis ng hangin, larga bista at grapo ng datos o chart. Nailista ang kanilang mga baon. 30 pakete ng posporo, 6.5 galon ng paraffin o kerosene, isang latang likido na parang alkohol at tinatawag na methylated spirit, 10 pakete na pansindi, isang kahon ng asul na ilaw o ilaw na gamit sa pagsignal, 2 kusinilya, isang lutuan, 6 na supot na tulugan o sleeping bags, mga medyas, kandila, langis na galing sa taba, at supot at rasyon na pagkain. Noong una nilang itinulak para ilunsad ang bapor sa tubigan, ngani-ngani itong nabaliktad. Natilapon sina Vincent at McNish sa tubig. Maigi na lamang at nakabalanse ang bangka at noong makarating sila sa mas malalim na bahagi ng tabing dagat, ipinatabi nila ang isa pang bangka na siyang mailulan ng mga probisyon mula pampang at inilipat nila ang mga ito sa James Caird. Bumalik ng dalawang beses ang Stancomb Wills na nagdala ng kanilang mga kagamitan mula pampang papunta sa James Caird na naghintay sa may malalim na bahagi ng tubig. Noong unang nagdala ito ng mga kargamento sa James Caird, napalublob ito sa tubig. Kinailangan nilang pinataob ito para maalis ang tubig na pumasok sa loob bago ito nakabalik muli na naghatid ng kargamento papunta sa James Caird. Doon sa pangalawang pagbalik ng Stancomb Wills na naghatid, hinila nito ang dalawang bariles ng tubig sa likod nito at sa kanila itinaas na ikinarga sa James Caird.
Noong nagpananghali, bumalik si Ernest sa takdang at pinuntahan niya ang mga tao. Muli niyang kinumpirma ang kanyang mga hibilin kay Frank Wild at nagpaalam siya sa mga kasama nilang maiiwan sa isla. Pagkatapos, sumakay ito sa Stancomb Wills at nagpahatid siya sa James Caird na noon ay handa na't lahat at naghihintay na para sa paglalarga. Paglipat niya sa James Caird, lumawas na ang grupo, si Ernest, Worsley, Crean, McNish, McCarthy at John Vincent ang lulan nito. Sinimulan na nila ang paglalakbay na sa kabila ng hindi nila pag-aakala o pagpapanukala ay siyang naging pinakadakilang mapangahas na paglalakbay ng bangka sa dakilang karagatan sa Antarctica sa buong kasaysayan magpahanggang ngayon. Patuloy na kumaway ng kumaway ang mga naiwan sa pampang. Matagal silang nakatayo doon na nagmasid sa kanila hanggang sa lumiit na nang lumiit sa paningin nila ang mga humayong bangka. Matagal silang nakatingin sa nagdala ng lahat ng kanilang pag-asa at hindi sila umalis doon hanggang sa ang bangka ay tuluyang naglaho na. Hindi napigilan ng iba ang kanilang luha. Alam na alam nila na wala pang nakapaglakbay na nag-iisang maliit na sasakyang pangdagat sa gitna ng dakilang karagatang iyon. Alam nila na kapag bumagsik ang karagatan, ay pinapataob at nilululon nito ang pinakamalaking barko na parang walang anuman, ang James Caird pa kaya. Ang James Caird noon ay para lamang munting laruan na pagkakatuwa ang lalaruin at ititilapon ng mga nanunutil na mga alon at tanging awa na lamang ng kapalaran ang maaring makakapagligtas sa mga anim na naglakbay na sumuot sa hamon. Walang katiyakan na maisasagawa nila ang pakay nila at kapag hindi sila makakabalik, hindi pa alam ng mga naiwan kung ano ang nasa hinaharap nila sa mga darating na araw. Hindi nag-antala si Frank Wild na nangbasag sa kanilang pagmumuni-muni at sa naramdaman niyang lubos na paglungkot na kanyang mga kasama. Kaagad siyang nagbigay ng kanilang mga gagampanang tungkulin upang mailihis ang kanilang paghinagpis at mapunta sa gawain. Sa panig ng mga lumuwas, alam nila na bagaman lubos ang panganib na sinusuot nila, iyon lamang ang paraan ng pagkakaligtas nila sa mga kasama nila. Kapag hindi nila isagawa ang kanilang pakay na pakikipagsapalaran upang manguha ng saklolo, naghihintay sa kanilang lahat ang tiyak na kamatayan. Hindi makakayanan ng sinuman ang hirap ng panahon doon sa lugar na iyon ng matagal. Gayon din na malayong malayo na maging posible na may maligaw o mapapuntang barko doon sa lugar na iyon na maaring makakapagligtas sa kanila.
Sa pagluwas na iyon ng 6 na tao sa James Caird, itinulak sila ng hangin na galing kanluran, samantalang ang direksyon ng kanilang nabigasyon ay pasilangan, at ito ay upang maiwasan nila ang mga namumuunang malalaking yelo na nagkalat sa ibabaw ng tubig. Noong mag-alas 4 ng hapon, nakarating sila sa bukana ng dagat kung saan ang dagat ay sumugpong sa dakilang karagatan. Ibinaba nila ang kanilang layag at nagsagwan sila hanggang sa nalagpasan nila lahat ang mga nakakalat na yelo. Tumaas na naman ang tubig ng dagat noong gumabi at nahirapan silang nagluto ng kanilang hapunan. Ayon kay Ernest sa kanyang isinulat na pangyayari sa gabing ito, ang kasaysayan ng 16 na araw ay isa sa mga pinakamatinding paghihirap sa pagitan ng kalupitan ng dagat. Ipinaramdam ng karagatan ng sub-Antarctica ang totoong kalupitan niya sa panahon ng taglamig. Nagtakda si Ernest ng kanilang salit-salitang pangturno na magsagwan. 2 oras ang turno ng bawat isa na hahawak ng timon. Hinati niya sila sa dalawang grupo. Mabagal ang paglayag ng bangka dahil hanggang 3 milya lamang kada oras ang nalalakbay nila sa pagitan ng mga nakapaibabaw sa tubig na yelo. Nakapagraraos sila noon ng 60 o hanggang 70 milya kada araw. Nabasa ang kanilang mga gamit na pantulog at nahirapan silang nagpanatili ng init ng kanilang katawan. Walang hinto ang kanilang pagbubuhat at paglilipat-lipat sa nakasupot na buhangin na nagsilbing balas nila. Ang kanilang mga basang kasuotan na hindi na napapalitan ng 7 buwan ay nanigas na ang pagkakakapit ng mga ito sa hita nila. Pinagsikapan nilang kumain sa kabila ng pagsama ng panahon. May baon silang humigit kumulang sa 7 galon na langis at kandila na pangilaw nila. Tinipid nila ito upang makaabot hanggang sa makarating sila sa pakay nila. Kinailangan na naghahali-halilihan sila ng 4 na oras kada grupo na nagbantay ng timon. Isa ang nagtrabahong humawak ng layag at may pangatlong magtabo ng tubig na pumapasok sa loob ng bangka at para itapon. Papalit ang isang grupo para makapagpahinga iyong una sa likod ng tabing sa harap ng bangka at pagkatapos ay papalit na naman sila. Pagka malaki na ang bawas ng tubig na nakapasok sa bangka, gagamitin na nila ang bomba na pang-alis sa natira pang tubig. Naging labis na pahirap noon ang lagi-lagi nilang pagbuhat at paglipat ng balas at igawa nila ito dahil ito ang nakapaibabaw sa bomba na kailangan nila.
Sumige na naman ang pagngalit ng panahon sa ikaapat na araw nila at sinalubong sila ng napakabilis na hangin na galing timog kanluran. Ito ang pwersa na nagpabagal sa layag ng bangka hanggang sa nakadaan na ito. Sa hapon na iyon, mayroon silang nakitang lumulutang-lutang na mga senyales na mayroong nawasak na kung ano at naghinala sila na galing ito sa isang nasirang bapor sa bahaging timog ng Cape Horn. Karaniwan ang pagkakaalam na ang bahagi ng karagatan sa timog ng Cape Horn ay siyang pinagkakayarian ng pinakamabagsik na unos sa mga karagatan sa mundo kapag buwan ng Mayo. Dito natin puputulin ang yugtong ito ng ating kasaysayan. Sa susunod na bahagi, itong paglalakbay muli sa karagatan ng isang grupo na inayos ni Ernest ay isang desperadong pakikipagsapalaran. Wala silang ibang aasahan sa kanilang pakikipagsapalarang sumuong sa panganib, kundi sila lamang na anim na magkakasama. Kung gaano katagal silang maglakbay at kung makakamtan ba nila ang kanilang pakay ay nakasalalay sa lakas ng kanilang loob at sa sidhi ng kanilang pagnasang mabuhay. Tunghayan sila sa kanilang paglalakbay sa mga sumunod na araw at sa susunod na pang-anim na yugto ng ating podcast.